Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos wasakin ng Estados Unidos ang tatlong nuclear facilities ng Iran sa tatlong magkakahiwalay na lugar, gamit ang kanilang stealth bomber ay kaagad ring gumanti ang Iran sa pamamagitan ng pagpalipad ng kanilang mga missile sa bansang Qatar, kung saan doon matatagpuan ang pinakamalaking base militar ng mga Amerikano na nasa loob ng Middle East. 190 kilometro lang ang layo ng Qatar sa timog na bahagi ng Iran. Rason para madali itong target ng Iran, pero ni isa sa maraming mga missiles na pinakawala nila ay wala man lang tumama sa target nilang Al Udeid Air Base dahil sa tindi ng air defense system na ginamit ng Estados Unidos. Rason para sa himpapawid pa lang ay naupos na ang mga missiles ng Iran. Ni isang military o sibilyan ay wala umanong may nasaktan ayon sa Estados Unidos. Tinawag pa ni Donald Trump na isang mahinang uring atake ang ginawa ng Iran, rason para hindi man lang ito nagbigay ng pinsala sa base militar ng mga Amerikano. Kinutya pa ni Donald Trump ang Iran sa pagsabi na nagpapasalamat ito sa kanila dahil sa maagang pagbigay nila ng babala sa Estados Unidos na kanilang aatakihin ang Qatar, kung kaya't napaghandaan kaagad ito ng mga Amerikano. Pinagpipilitan ng Iran na ang kanilang ginawang pag-atake ay hindi nagdala ng kahit na anumang panganib sa kanila umanong kaibigan at kapatid na nasyon na Qatar dahil ang target lamang nila ay ang mga Amerikano na nakabase sa bansa nito. Pero hindi ito nagustuhan ng Qatar at sinabing may karapatan sila na direktang rumisbak sa Iran kung kinakailangan gamit ang puwersa na kasing lakas rin ng puwersang ginamit sa kanila ng Iran. Short at long-range ballistic missiles ang ginamit ng Iran sa kanilang ginawang pag-atake ayon sa Estados Unidos. Dahil sa pag-atake ng Iran sa Qatar ay nagalit na rin ang karelihiyon din ng bansang Saudi Arabia at nag-alok ng tulong sa Qatar kung kakailanganin nila ito. Ramdam na ng Iran ang matinding firepower na ibinuhos sa kanila ng dalawang nagkakampiyang mga bansa. Ito ay ang Israel at Estados Unidos. Malabo pa rin magkaroon ng negosasyon ng dalawang magkaaway na bansa para matuldukan na ang gantihan nila ng paliparan ng mga missile sa isa't isa. Klarong ramdam na ng Iran ang lakas ng firepower ng Estados Unidos at Israel at alam nito na kapag tumagal pa ang labanan ay siguradong matatalo lamang sila dahil hindi sapat ang kanilang arsenal para makipagbakbakan ng matagal. Nakakatama rin sila ng ilang mga targets pero higit na mas malaki ang nagiging pinsala sa kanila sa kada oras na inaatake na sila. Kilalang kaalyado ng Iran ang bansang Russia, rason para ipadala ng Supreme Leader sa Moscow ang kanilang foreign minister para umano hingin ang karagdagang tulong ni Vladimir Putin. Hindi kontento ang Iran sa natatanggap nilang tulong mula sa Russia, kaya muli nilang kinuha ang atensyon ng kanilang kaalyadong mga Ruso para sa karagdagang tulong na maibigay sa kanila para magkaroon sila ng pantapat sa mga pinapakawalang mga arsenal ng Israel at Estados Unidos laban sa kanila.
4 na taon nang may giyera ang Russia sa Ukraine at mapahanggang ngayon ay hindi pa rin nila nakakamit ang kanilang gustong mangyari dahil hirap din silang matalo-talo ang patuloy na lumalaban na dihadong-dihadong mga Ukrainians. Umiiwas ang Russia na magkaroon ng komprontasyon sa Estados Unidos dahil lamang sa Iran. Rason kung bakit hindi nakakapagbigay ng all-out na tulong ang Russia sa Iran dahil sa oras na malaman ito ng Estados Unidos ay siguradong sila na naman ang magkakaroon ng konflikto. Kamakailan lang ay sinupalpal at binantaan ni Donald Trump ang dating presidente ng Russia na si Dmitry Medvedev sa sinabi nito na may mga ilang bansa raw ang nagpapakita ng interes na suplayan ng nuclear warheads ang Iran matapos ang ginawang pagwasak ng Estados Unidos sa kanilang tatlong nuclear sites. Pinaalala ni Donald Trump kay Medvedev kung gaano kalakas ang military ng Estados Unidos, kaya wag na wag na raw itong magsalita pa patungkol sa giyera nuclear. Isang araw lang matapos gamitan ng bunker buster bomb ng Estados Unidos ang Fordow nuclear site ng Iran, ay muli na naman itong binagsakan ng Air Force ng Israel. Tinarget ng Israel ang mga daanan papasok sa site para masiguradong hindi na ito basta-basta lang mapasok ng mga Iranians. Kinumpirma din ang pangalawang pag-atake na ito ng Iranian State TV. Hanggat walang solusyon na makikita sa sigalot na ito ay malaki ang posibilidad na tutuluyan talaga nilang itumba ang Supreme Leader at piliting mapalitan ito ng bagong mamumuno kung saan ay magiging iba ang pamamalakad nito kumpara kay Ayatollah Ali Khamenei. Hanggang saan kaya aabot ang gulong ito kung mapahanggang ngayon ay wala pa ring solusyong nakikita ang bawat nasyon ng mga involved dito? Kilabot at takot ang dala sa mga sibilyan ng Israel at Iran sa bawat may mga missiles na bumabagsak sa kanilang mga pinagtataguan. Ang mga naka-eksperyensya lang ng aktwal na giyera ang siyang makakapagpatotoo kung gaano kahirap at nakakatakot kapag ikay nasa gitna ng giyera. Ikaw, gusto mo bang maranasan kung ano ang pakiramdam ng may nangyayaring giyera?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.